Good morning, guys! Andito na naman ang mami niyo. Ipapasyal ko na naman kayo. As you can see, nandito tayo sa sa napakagandang daan na favorite ko. Papunta tayo sa South. South yun, di ba di?
Calamba.
Yes. Pupunta tayo sa South. Mayroon lang kaming aayusin ng mga property doon. So, ating pupuntahan. Ayan. Ganda, no? Ayan. Hmm? Ang ganda ng sikat ng araw ngayon. Martes nga pala ngayon, guys, sa June, July na ba pa?
July two.
Ay, July two na pala ngayon. Uh, malapit na pala ang birthday ng anak ko. Birthday ng bunso kong babae sa ano, August. Hi. Ang aking baby girl. Ayan. Oh, careful. Ayan. Ginagawa na naman ang daan as usual. Talaga naman dito sa Dasma. Palagi ginagawa ang daan. O yan, oh, sira na na. Bakbak na naman yung kalahati. Kaya traffic na naman. Pasensya na kayo mga mima. <laughs> Mga mima. Nakikimima din si mami niya. Pasensya na kayo guys. Nagta-traffic tayo kasi dito sa amin palagi talagang sira. Ewan ko ba? Hindi ko na, parang hindi naman sira pero sisira eh. Alam niyo na. Alam na naman nating lahat yan. Kaya ayan na. Ito medyo mabilis-bilis tayo ngayon. Good morning guys. Good morning, good morning, good morning.
Pag uh, tayo ay nakalabas na ng Dasma, siguro sa doon banda, babalikan ko kayo. Masyado kasi nga haba ang ating ano eh, ang ating vlog. Andito pa lang tayo sa ano eh. Saka pa ba to ng Dasma di?
Mm.
O, Dasma pa rin pala tayo. So, balik ako sa inyo mamaya, ha? Hello guys, nandito na tayo sa Calamba. Ayan o. Yung Calamba guys. Para dun sa mga followers ko na, sa mga viewers ko na, hindi pa po nakakarating ng Calamba. Ito po ang Calamba. Ayan. Ayan. Calamba. City. City ba ang Calamba pa?
Mm.
Oh, city na rin pala ang Calamba. Stop ulit ha. Meron akong anak dito sa TikTok sa ano eh, malapit na dito. Kaso hindi ko siya madadaanan kasi medyo madalian lang tong ating asikasuhin. Kailangan din nating makabalik. Guys, nakikita niyo ba yan? Yung bundok na yan. Kita, ayan oh. Mount Makiling. Ay, ayan. Ganda oh. Wow.
Teka. Iano ko lang ito kung saan saan ito ah.
Three hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
Hi guys! Pabalik na tayo sa Manila. Padasma na tayo pala. Tapos na yung ating inasikaso dito. So maghahanap naman tayo ng ating makakainan na lunch. Hanap tayo ng aristocrat. Para doon tayo magla-lunch. Umuulan kahit na mainit. Medyo tumigil na ngayon. Kanina lalaki na ng patak eh.
Ayan na, nasa ano na tayo. Cabuyao, no pa?
Hmm.
Cabuyao. Nagugutom na rin ako. Mamaya uli guys ha.
One hour later.
Sobrang gutom namin guys. Nakalimutan ko kayo balik. <laughs> Kinain namin guys ah. Lechong kawali. Saka sinigang na belly. Ngayon ko lang naalala kung kailang patapos na. Papa, hi ka naman dyan pa.
Kain tayo.
Hindi na kami umabot sa Aristocrat eh. Dito na lang kami sa Max. Ah, sa Max kami napadpad.
Meanwhile.
Dito tayo ngayon sa park, Centennial Park. Ride ko po ang aking S sixteen Pro. Yan. Ready? One, two. Trial lang, mabagal lang tayo at safe. Always safe. Huwag niyong gagayahin to. Dapat lagi may helmet. Hop! Yay! <laughs> Yeah, that's a park. Nice. Kakatuwa rin naman ho. Yep. Yay! Rock on! <laughs> Woo! Pwedeng iwan yung mga gamit doon. Pero babalik na tayo kasi wala tayong helmet. Baka pagalitan ni Ma'am Dani. Yeah, ikot-ikot. Yan. Centennial Park. Right on. It's my ride. So one wheel. Sana rinig. Yan. Nice. Akyat tayo dun sa may trail ng ating park. Balik ako doon later. May parang repair lang dito eh. Yan. Nice, diba? Yan ang Centennial Park. Up. Yay! <laughs> Nakaakyat ako dito. <laughs> Balik na tayo. Nakakaba? Huwag niyo po gagayahin. Pawang professional lang. <laughs> Ang taas. Balik tayo. Up. Balik tayo doon sa baba. Yay! Ito. Nice park. Yay! Look at that. All trees. Nature. All nature. Up. Bagal tayo. Ito po ang park dito. Napakalinis. Wala.
<laughs> Yan, ito po. It's passing through. It's passing through. <laughs> Yep. Yan, dito tayo sa Centennial Park. Yay! Ito yung aking motorcycle ngayon, pero isang gulong. Unicycle. Here's the pond. Nice. Stop na. Ikot-ikot lang. Hindi lang po tatlong bibe makikita niyo po dito. Kasama niyo po ang kanyang family. Ayan po na yung nagkukpang. <laughs>
Moments later.
Ganyan niya guys. Nagmamantika yung ating isda sa sobrang taba. Ayan, oh. Pero healthy naman ang ano, ang taba ng isda. Di ba meron niyang ano, fish oil na sinasabi. Galing din yun sa fats ng fish. Ayan. Tinatapat nga natin ng tama. Pasensya na kayo guys ha. Gawa nga ng... Masarap tong isdang to guys. Kalimutan ko pangalan nito eh. Ano? Para siyang lasang crab. Gusto ko maraming sabaw. Alam mo naman, pag tumatanda na, para ang hirap ng lunukin pag dry ang kanin mo. Oh. Siyempre, ganun pa rin ang ating rice. Yung rice ng mga diabetic. <laughs> Kaya nagdadalawang ano ko eh, kahit malakas sa kuryente. Okay lang. Basta ma-less yung kanyang tart. Ayan. Mag-o-oil, oh. Ang sarap niyan, guys. Pasensya na kayo, ah. Hindi na ako nakapag-outro ka kahapon. Nung nagpunta tayo sa, may inasikaso kasi kami sa parting Calamba. Diba? Tapos, dun sa may, pinaikot lang naman kasi kami ng waste. Kaya kami nakarating. <laughs> Kaya kami nakarating doon sa malapit na kami sa bundok ng Makiling. So, okay lang. Nag-enjoy naman kami. Sinamahan na rin namin ng pasyal-pasyal. Doon na rin kami nag-lunch. So, ayan na. Napakasarap niyan, guys. Sayang wala yung mga anak ko. Ayan, namimiss na nila sigurado ang luto ko. Don't worry, guys. Pagdating ni Mami dyan, ay talagang lulutuan ko kayo ng lulutuan. Ayan na, oh. Ayan. Tapos, Dito tayo. Ito, gumawa ako ng ano guys. Ayan. Alam niyo yung sibuyas, kamatis, bawang. Ayan, oh. Close up natin. Ayan. Tapos, pipino. Meron tayong pipino. Ayan. Napaka-crunchy niyan. Tapos, nag-steam tayo ng okra. Request kasi yan ng ating, ng aking machete, syempre. Ang kanyang mga request ay hindi natin pwedeng hindi i-grant. Tapos, nagpaluto din siya sa akin ng guys ng ano. Ayan, saging na saba. Gusto niya daw. So, ayan. Kasi mahilig magkutkot yung aking machete. Ito na lang ipakukutkot sa kanya kaysa kung ano-ano. Pati yung mga cashew at nuts, paggabi na, hindi na kasi maganda yon. Nagiging uric acid na yun eh. Eh, mahilig tumanood ng ano, yung mga dokumentaring ano, move, ah, palabas sa net, sa ano, YouTube. Naubos na ata niya sa Netflix yung mga movies eh. So, ano yan, habang nanonood siya ay siya ikutkot ng kutkot. So, ayan na nga guys ha. Baka magtaka kayo ba't may karton doon, no? Kasi nagpalit ako ng, nagtanggal ako ng mga kortina. Hindi ko masyado makita yung niluluto ko kapag kamaliwanag, binarahan ko ng karton. Matanggalin ko na rin yan kasi magkakabit na ako ng kortina. So hanggang dyan na lang muna guys ha, sa lahat po ng viewers ko. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsusuporta nyo po sa Mommy Dine-dine nyo. Love, love po. Till the next video. Bye!